Hello guys! So marami ang nagtatanong sa akin kung nagwo-work ba ang LDR, mahirap ba talaga o okay ba ang LDR? Kaya itong video na to ay para sa mga taong nagmamahal ng malayo. Sa mga taong nag-iisip kung worth it ba o kung may patutunguhan ba talaga. Bibigyan ko kayo ng mga reasons kung bakit okay ang LDR at ang mga benefits ng long distance relationship. Number 1, sa panahon na halos lahat ng bagay ay nakukuha ng madalian, matututo kayong maghintay. Malalaman nyo yung totoong halaga ng oras. Hihintayin nyo yung araw na magkikita kayo at magkikita kayo ulit. At kapag dumating yung araw na yon, pahahalagahan nyo yung bawat oras at minuto na magkasama kayo. Number 2, matututo kayong magtiwala at maniwala. Hindi nyo uunahin ang selos at pagdududa. Maniniwala ka muna sa kanya bago sa iba. Kaya hindi man kayo magkasama, meron naman kayong pinanghahawakang tiwala sa isa't isa. Number 3, makikita nyo yung halaga ng maliliit na bagay sa relasyon nyo na pwedeng hindi niya mapapansin kung magkasama kayo. Yung effort niya para i-update ka kung ano yung nangyayari sa araw niya, yung mga surprises tuwing may mahalagang araw sa buhay nyo, at yung mga gabi na napupuyat siya para lang makinig sa mga kwento mo. Maliliit lang na bagay, pero sobrang laki na para sa inyo. Number 4, malalaman nyo na ang totoong pagmamahal ay hindi lang ipinapakita pero ipinaparamdam. Kahit hindi kayo mag-holding hands or magyakapan, na ipaparamdam nyo pa rin na mahal nyo ang isa't isa. Yung alam mo lang na may naghihintay sa'yo, sapat na para maramdaman mo na hindi ka nag-iisa. At number 5, maniniwala kayo na walang imposible pagdating sa pag-ibig. Na lahat ng bagay ay may tamang oras at panahon. Hindi man kayo magkasama ngayon, pero alam nyong darating din yun. Marami mang hindi nakakaintindi sa inyo, darating din yung araw na yung relasyon nyong magkalayo, hindi na mapapaglayo. There you go guys! Sana na-inspire kayo sa video na to. Saludo ako sa mga taong nasa long distance relationship. Sana tumatag pa yung relasyon nyo at tiwala lang, magkikita din kayo. Thank you so much guys and see you!